Mini vlog, Michelle Templado. Update sa panahon ngayon. Ayan, sira-sira na ang aming tabing. May bagyo po. Mag-ingat po ang lahat. Ayun oh, grabe sa manong panahon. Kita niyo ba guys? Dito ako sa loob ng bahay. Sira-sira na oh. Gawa ng hangin. Ayun yung mga tanim ko. Tuwang-tuwa sila kasi naulanan. Oh. Uy, sira na yung tabing namin. Sa mga sinampay ko. Oh, ayun sila. Sa taas. Yan. Ang dami. Meron pang sampayin. Ayan, mag-ingat po ang lahat. Huwag po tayong lumabas ng bahay kung hindi naman importante. Ayan. Kasi, baha po. Baha po dito sa amin, sa kalsada. Kahit kunting ulan lang po, bumabaha dito sa kalsada. Pero dito sa amin, hindi naman dito sa bahay kasi nga third floor kami. Kalsada lang po. Tsaka pili lang naman yung may baha dito. Yung medyo mababa lang, yun lang. Tapos pag wala ng ulan, wala na rin naman siya. Nawawala na din. Ayan. Kung nakikita niyo, ang lakas po ng hangin. Ayan. Ayan. Mag-ingat po tayong lahat. Ayan po. Ayan. Uy, lakas ng hangin. Ayan, lakas ng hangin. Ayan siya. Ito ay mga sili ko. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel, Michelle Templado. Bye-bye! See you in my next vlog!